Hi guys, kakagising ko lang ngayon. Kaya naantok pa ako. Pero let's go. Build na tayo. Dito tayo sa bahay natin. Ano kaya gagawin natin, no? Manood ng TV? Patayin ko na to. O, punta tayo sa baba. Tara, akit muna tayo sa rooftop. Ito ang rooftop ko, guys. Maganda ba? Rate nyo to. Subscribe muna kayo. Ako ang kuya ni Cyarra Jade. Yay! Lipad muna tayo. Ayan na. Let's go. Bawal muna magsalita, ha?
Ma! Patayin sa baby Ki. Papi ka wala sa sila.
Ay! Sabi sa'yo yung gamitin mo yun habang nakacharge.
Ito ang elevator ko, guys. Elevator ko tubig.
Alam mo ba ko?
Swimming muna tayo.
Ay! Ang tagal mag-ano.
Naglalaba yung mga ano ko. Yung ingay.
Hindi yata, hindi.
Uy, sino ka?
Hindi yata, hindi yata.
Skeleton? Hindi na, mabuti na nasusunog yun. No? Ito tayo sa bus. Swimming! Whee! Sino yung namamatay? Ya, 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 ya. Ha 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 ha. Itong mob na to eh, no?
Ma!
Parang may mali. Sa tayo sa labas. Para magtambay muna tayo. Tambay muna tayo, guys. Maya na adventure. Rate nyo nga to, guys. Bye ko. Lagay nyo lang. Comment 1 out of 10. Rate nyo, guys, kung maganda tong bahay na to. Let's go!
Ito guys, may bulaklak ako nakita dito. Patayin ko kaya to? Patayin ko na. Huwag na yata. Parang nag-iba yung Minecraft ngayon. Cellphone na ako naglalaro guys. Beta mode lang to. Sorry, di ako nakapag-sign in dito. Ay. Ngayon, hindi muna magsasalita. Gaming speed muna tayo. Go! Ganda ng tubig guys. Pwede ka maglangoy. Ay, nako. This is the end of the video. Make sure to like and subscribe to our video. Link to down below. Bye, guys. Bye.